Oh, what is up guys? So ngayon ang i-share natin ay paano mag-align ng flyball dito sa may pulley. So ayan, sa mga nagtatanong, sa mga beginner, sa mga professional ay bahala na kayo sa buhay nyo dahil marunong na kayo at matatanda na kayo. <laughs> So sa mga beginners na naghahanap kung paano mag-align ng flyball dito sa may pulley ay madali lang, madali lang. So ito, sundan lang natin tong ikot ng pulley, no? Pag nakakabit na siya doon, pag ganyan, counterclockwise, pakaliwa, pakaliwa. So kung titignan natin dito sa likod, ang papalo sa pulley, ay ang papalo sa flyball ay ito. Kung lalagay niyo yung flyball dyan, di ba? Ang papalo ay nandito. Kung titignan, ibaba natin dito sa may bandang baba. Italikod natin tong pulley na to. Ayan. Ito yung papalo, itong nasa kanan nito. Kasi yung ikot, pag ganon. Try natin ha. Ayan o. Yung ikot niya, ayan, counterclockwise. So iikot yung diretso, yan, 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 yan. So ganito ang ikot niya, pag ganyan. So dapat, kung ito ang papalo, ito, hindi ba ganyan yung ikot? Dapat ang ilagay natin doon yung merong makapal na coating ng flyball. Ayan, makikita nyo, di ba? May coat na plastic. Itong isa manipis. Ayan. Dapat itong may coating na ganito, siya yung ilalagay nyo doon kung saan humahampas yung bakal. Di ba? Yan o. Kasi para mas matagal siya makantuhan. Ayan o. Kasi kung ilalagay nyo yung manipis, mabilis din siya mapudpod. At gagasgasin niya yung bakal nyo dito. So ganyan lagi, di ba? Ang ikot nito ay pag ganon. Counterclockwise. So pag pinaganito natin yung view, pag ganyan yung ikot, pag ganyan, ang ilalagay natin, paglalagay natin ng flyball ay itong makapal, ilalagay natin pag ganito, pasunod. Ayan o. Yung manipis nasa harap, pag ganun siya. Sunod sa ikot. Kikita nyo yung ikot ng pulley pag ganon. So itong manipis nasa harapan. Ayan, pag ganon, pag ganon, pag ganon. Ayan. So ilalagay natin dyan. So lahat yan guys, walang balik-baliktad dyan kung paano yung pinaglagay nyo nung una. Dire-diretso nyo lang siyang paganyan. Yan yung manipis na yan. Makapal dito sa likod. Kasi yung makapal na coating, yun yung hinaampas ng bakal, ng pulley, sabay sa ikot ng pulley na yan. Ayan, yan, yan.
Yan. So ilagay natin lahat. Pag ganyan, pag ganyan, pag ganon. Tapos ito din. Yan. Pag hinampas ng pulley yan, pag ganon na ikot, yung makapal na coating ang kanyang mahampas. So matagal masira yan. Yan yung tama. At sundin na natin yung recommended ni Yamaha or ng brand yun ng motor. So ayun lang guys, no. Ganun lang pag-a-align ng flyball. Kahit ano pang flyball yan, piliin nyo yung pinakamakapalang coating. So maraming maraming salamat sa inyong panonood. Kung bago pa lang kayo sa channel to ay please subscribe para ma-enjoy nyo din yung ating bagong videos na mga i-upload. At kung meron kayong suggestion ay suggest nyo lang down below. Maraming maraming salamat sa inyo. <laughs> So let's go. Maraming salamat. Thank you. Bye-bye.